Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. <laughs> Pinangatawanan yung pagiging Korina. Baka mabigyan tayo ng tsinelas niyan. <laughs> Charot. So hello, madlang people, mabuhay! Tapos na ba yung 12 days? Hindi pa ano? O siya, manood muna kayo ng vlog ko. Hello, mga dipungal! Tukmol ka ba? At dahil nga sa nararamdaman ko na, nalalanghap ko na, nalalasap ko na ang lamig ng simoy ng hangin dito sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Yes, tama ang narinig ninyo. Paparating na, papalapit na, habang dumadamba-damba na ang panahon ng taglamig, kaya hindi na yung jowa mo ang bukod tanging nanlalamig. May karamay na siya. <laughs> So para po sa inyong kaalaman, patapos pa lang po yung tag-init dito sa Saudi at papasimula pa lang yung taglamig. Ibig sabihin ay nasa kalagitnaan kami ng isang katamtamang panahon. Kumbaga, parang ito po yung klimang tropikal na sinasabi. Kaya ito po ang pinakamagandang oras para gumawa ng mga outdoor na aktibidad. Pinakauna na dyan ang pagja-jogging na ginagawa ng halos lahat ng mga nakatira dito, hindi lang puro Pilipino. Kaya heto ang bakla, 2 oras na naman ang tulog dahil nagising ng maaga. Alas 4:30 ng madaling araw para pumunta sa Corniche at mag-jogging. <laughs> Ang laki na kasi ng tinaba ko talaga, guys. Dati 63 lang ako. Ngayon, 63.7. O, di ba? Nadagdagan ako ng 700 grams. Kaya kinabahan ako. Baka machismis ako na buntis. Kasi gano'n naman sa atin, di ba? Kapag tumaba ka, sasabihin buntis ka ng mga marites. Tapos kapag pumayat ka naman, sasabihin adik ka. O saan ako lulugar? Gigigil naman ako sa inyo. Kaya balik alindog program ulit ako sa pamamagitan ng pagja-jogging upang ma-maintain ang aking katawang pang Ivana Alawi. <laughs> At the same time, tulad ng nakikita nyo kanina pa sa video, para maipakita ko ulit sa inyo ang mga magagandang tanawin dito sa Saudi. Pero huwag kayong mag-alala, hindi lang po ito puro pasyal vlog. Meron pa rin kalandian tong kasama kung yan ang hinahanap-hanap ninyo, inaantay-antay at inaabang-abangan. Basta abang-abang lang kayo hanggang sa dulo dahil bigla-biglang susulpot yun. Ay, sus Mariosep, yung tubig pa lang biglang sumulpot. Ayan, di pa ako nakakapag-jogging, pinaliguan na ako. Makaalis na nga ako sa park na ito, lagi ako minamalas, Diyos ko. Dati may humabol na sa akin dito eh. Takbo-takbo ako hanggang doon sa accommodation namin. Ngayon ay patawid na ako dito sa may stoplight sa may Lolo. May isa pang park dito sa tapat niya, guys. Ayan oh. Paakyat yung estilo niya na may pagka-elevated yung landscape. Tama ba?
Bahala na, di naman ako marunong mag-describe ng mga disenyo na ganyan. Diyan ako madalas nagbo-voice over kasi tahimik lang kahit magsisigaw pa ako. Doon kasi sa naunang park yung aska na nadaanan ko. Magmula nung may humabol sa akin doon, di na ako tumambay. Kaya buti na lang, eh malaki-laki itong hasyenda ko. Kaya may backup ako na park. <laughs> Natigil lang akong tumambay sa park na ito, guys. Mula nung nabago na yung schedule ko, tapos nagtag-init na. Sino ba naman kasing tatambay sa park ng tag-init? Diyos ko. Baka pag uwi mo sa bahay, eh, pwede na silang kumurot sa'yo sa lutong ng balat mo. <laughs> Naging lechon, charot. Pero ngayon ay paunti-unti na rin po akong nakakabalik-balik dito kasi nga lumalamig-lamig na ang panahon. Sa totoo lang, nakatatlong beses na akong tumambay dito magmula nung patapos na ang tag-init. Di ko lang sinasabi sa inyo. For my privacy na rin, syempre, ano yun, kailangan lahat i-update ko sa social media. Jowa ko ba kayo? Charot! <laughs> At ngayon, o tignan nyo, inumaga na ako. Ang taas na ng sikat ng araw, di pa ako nakakarating sa Corniche. Paano kasi, panihinto ko para mag-video. So yung nakikita ninyong dagat sa may di kalayuan, dyan po kami nanguhuli ng alimasag. Kung walang julis. Pero kung meron, o iwas-iwas tayo. Itong nakikita nyo naman ngayon, parang yan na po yung coastal road. Highway na kasi yan, kaya may mga nadaang sasakyan. Bale, isang tawid na lamang po ako sa may stoplight dyan, tapos dagat na. So tara na, tawid na tayo. O, di ba? May sasakyan, di ka makatawid. <laughs> Isa pa nga, o, pap, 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 o, di ba? Kinabahan ka. <laughs> Huwag kang mag-alala sa akin, ano ka ba? Kahit masagasahan pa ako, di man ako mamamatay. Tatalbog lang yung sasakyan sa katawan ko. <laughs> Magmula kasi nung nakain ko yung devil fruit na Hito Hito no Mi, bigla bang naging malambot yung katawan ko, guys? Parang rubber ba? Tapos kapag na-activate ko yung Gear 5, lahat ng hahawakan ko nagiging rubber din. Bakit ganun? Ano? Abangan nyo mamaya kasi ipapakita ko sa inyo yung totoong kapangyarihan ko, okay? Sa ngayon ay tawid na muna ako papunta sa dagat, ano? Ito yung totoong pagtawid ko kasi kanina pa ako talaga nakatawid dyan sa kabila, kaso sinet up ko pa yung camera kaya ako bumalik. <laughs> Eh, ganun talaga, ano ka ba? Para mabidyohan yung eksena. At ito na po ang seaside view dito sa may Lulu Corniche. Ang dami ng pinagbago, guys. Noon kasi wala pa yung mga rehas na yaan. Semento lang yan dati na parang upuan ba. Tapos yung mga ilaw-ilaw na puti na yan, wala pa yan dati. Parang street light lang yan noon na mataas. Ito naman yung ginawa nilang bagong, ay, ano ba yan? Lumindol na naman. Ito pala yung talagang ginawa nilang daanan, guys. Kapag galing ka sa highway, tapos pupunta ka dito sa may seaside, dapat dito ka dadaan. Kaso hindi na siya madalas nasusunod na dinadaanan kasi nga yung iba tumatawid na doon sa may mga damuhan. Bukas naman kasi walang harang, kaya pagbaba mo sa highway, kahit saan ka na lumusot, pwede, diretso naman sa dagat yung pupuntahan mo. <laughs> So ang bago dyan, bukod sa pinalitan nila yung parang tiles na simento, kaya naging ganyan, para siyang checkered style. Eh, may mga makikita kang maliliit na mga lampara sa gilid-gilid. Yung parang Petromax ba? Dino-double check ko lang sila isa-isa, baka kasi naubusan na ng petrolyo at mamatay yung ilaw. <laughs> Sunod naman na destinasyon natin ay itong mga upuan na pinaikot sa may puno. Bagong gawa lang din po ito, pero yung puno dati na dyan ha. Masarap tumambay dito guys habang nakaupo, tapos katabi mo yung taong mahal mo, pero hindi ka mahal. <laughs> Pang Saudi ka lang daw kasi, pero sa Pilipinas kaliwali. <laughs> Charot lang. Rumampa lang ako saglit kahit may nakakakita para sa intro ko. Gusto ko sana yung malayuan na kuha para kita nyo yung buong upuan na nakapaikot. Kaso biglang lumindol na naman. Diyos ko. So ayun, bilib talaga ako dito sa Saudi, guys, kasi nakikita ko talaga at naobserbahan ko yung mabilis na pagbabago. Kapag sinabi nilang i-renovate to, ayusin ito, pagandahin to, eh makikita mo din talaga agad-agad yung resulta. Hindi ka maiinip na magantay, ganun. Kaya kahit ganun na 15% yung kinukuha nilang VAT dito, mas mataas pa kaysa dyan sa Pilipinas na 12% lang, eh hindi ka naman gaanong mabibwisit kasi nakikita mo naman kung saan talaga napupunta. Hindi gaya sa, oh, ayoko na magsalita. Baka sabihin na naman nagkukumpara. Eh wala naman masama kung magkumpara ka. Kailangan talaga yun para malaman natin kung ano yung pagkakaiba, kung ano yung dapat i-improve, kung napag-iwanan na ba tayo, ganon. Yung iba kasi sa atin, hindi ko nilalahat ha, nagsisettle lang sa kung anong meron dyan, sa kung anong okay lang. May korupsyon, normal na yan. Masanay na tayo. Noon pa man, meron na yan eh, ha? Kaya nga hindi umaasenso, di ba? So bakit ka pa naghahanap ng pagbabago kung pumapayag ka naman pala sa kung anong nakasanayan na? Tandaan, huwag mag-settle sa anumang bagay na mas mababa or else you will get less than what you settled for. So bago po ako tuluyang mag-jogging, eh nagpictorial muna ako para sa isang Playboy magazine at FHM. Pagkatapos ay nag-warm up na rin ako sa pamamagitan ng pagsasayaw ng Chinito by Yeng Constantino. Mapapansin mo ba? Ganon. Kaso may mga istorbong daan ng daan kaya hindi ko natapos. Maya't maya ay napansin kong sobrang ganda ng pagsikat ng araw, guys. At dahil nga sa hawak ko ang kapangyarihan ng sun god na si Nika, dahil sa pagkain ko ng Hito Hito no Mi na devil fruit, ay lumusot ako doon sa mga bakal gamit ang aking napakalambot na katawan. <laughs> Naka-gear 5 na pala ako dyan, guys ha, hindi lang halata. Para makakuha ng napakagandang picture kasama ang ating haring araw. <laughs> So tara na, jogging na tayo. Ang haba na ng vlog eh. Di ko pa nasimulan yung talagang goal ko kung ba't ako nagpunta dito. So dahil nga sa wala akong love team, huwag kayo mag-alala. Ginawan ko na ng paraan, ano ba kayo? <laughs> Dahil nag-invite po ako ng aking imaginary friend para may makasabay ako habang nagja-jogging. Kumbaga para po siyang AI na love team, ganon. Heto at hihilain na niya ako, tignan nyo. Ay, ano ba? Sandali lang. Saan ba tayo pupunta? Sandali. Wait lang, pahinga lang ako. Ano ka ba? Hinihingal na ako. Sandali. Parang tanga to. Saan ba tayo pupunta? Pahinga lang tayo saglit dito, please. Hinihingal na ako. Grabe ka naman sa akin. Pinapagod mo ako. Tama na nga. Mukha na akong baliw. So naglakad-lakad pa ulit ako habang nagvi-video-video. Baka sakaling may makasalubong po akong soulmate. Kaso parang nawawalan na ako ng pag-asa, guys, kasi wala po talaga akong makasalubong na gwapong lalaki at muling magpapatibok ng aking pusong bato. <laughs> May nakita ako, kaso pusa naman. Ano ba ito? Di man ako mahilig sa zoology, pero alam ko kung bakit ako nasasaktan. Kasi nagmahal ako kahit alam kong animal siya. <laughs> So habang unti-unti na akong nawawala ng pag-asa, guys, bigla akong may naaninag sa di kalayuang lugar. Sino ito? Oy!
Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
O, di ba kinilig kayo? <laughs> Siya na yata talaga, guys. Ano ba yan? Charot. Siya po pala ulit si Joff de Dios na napag-alaman kong matagal na palang nagpapa-shoutout sa akin noong January 18, 2023 pa sa eksaktong alas 4 ng hapon. Di ko nga lang nabasa yung comment niya noon. Sayang. Kung nabasa ko siguro yun agad, baka ngayon kami na nito. <laughs> Charot. Huwag niyo po palang kalimutang isubscribe ang kanyang YouTube channel, Joff de Dios, para maabot na niya ang silver play button. Maraming salamat po. Naglakad-lakad lang kami dyan ni Joff habang nag-uusap-usap hanggang sa napagdesisyonan na naming umuwi. Dahil alas 7 na po ng umaga at may pasok pa ako ala 1 ng hapon. Diba? Wala na naman tulog ang bakla. Tiis ganda. Para lang makapaglandi. Diyos ko. <laughs> Hindi natulog para lang dito kahit may pasok. Diyos ko. <laughs> Tignan nyo, opak. O, di ba? Ang baklang haggard. Pagod na pagod. Oo, at naisipan pa talagang kumain dito sa may McDo. Pero okay lang yan. Ano ba kayo? Kung ganito kagwapo naman yung kaharap ko habang kumakain, di ba? <laughs> Kaya wag nyo kong alalahanin, guys, alang-alang sa kalandian. <laughs> So ayan, hanggang sa tuluyan na po akong umuwi talaga. Makakatulog pa kaya ako nito? Alas 8 na ng umaga, tapos panay laklak ko pa ng soft drinks. Bahala na, nag-enjoy naman ako eh. <laughs> Pero alam nyo, sa totoo lang guys, walang halong keme ito ha. Na-late po talaga ako niya ng gising. Mag-aalas 9 na kasi ako nung nakatulog. Ayun ang bakla, naiwanan ng service bus, kaya nagtaxi po ako niyan pagpasok sa Danube. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs>